Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sakit araw-araw. Pagpalang umaga sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa espiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay ng sa lahat, magmahalan. At huwag kalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbusan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang kabutihan. Ipagkakaloob ko po sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Bago po ang lahat po ay shout out po kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Cyril Arroyo from Bicol, Ryan Labiste, Jonix Binadin, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Ruben Mantanilla, Marlon Hoyohoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, Edis Commented, Janice Nolo, Arnel Riano, Montalion Bubis, Lordan Buo Commented, Aljon Puod, Andong Kulogi, Tani Janan, Marvin TV, Coldo TV, at Ron Mansilino, Ronald Satur commented, Rodel Landra, Jasmine Yamasia, Triple E commented, Nestor Ramos. At shout out po sa inyong lahat ng mga baguhan at magdatihan po. Shout out po sa inyong lahat. Sana ipagpatuloy niyo po ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Po.
Ay share ko po sa inyo ngayon po ay tagaliwas ng tatlong persona sa lahat ng kapanganiban. Bago manaog ng bahay po ay banggitin ang salitang ito bago tumapak ang paa sa lupa upang sumayo ang kapangyarihan. Isulat sa isang kapirasong papel at isubo at hindi mamatay sa digmaan o labanan. Ang ibig kong sabihin po, isubo, huwag niyong lunukin po, isubo lang po, parang kagatin lamang po o para hindi mahulog sa inyong bunganga. At gamitin ito sa panggamot sa lahat ng mga sakit. Kung ibulong sa isang basong tubig at ipainom sa may sakit, ihip din ito sa natuka ng ahas at ang ahas ay mamamatay. Ng 3 araw patay ang ahas. Pangbakod din ito sa buong nasasakupan upang hindi makapasok ang masamang mahika na nagbibigay ng sakit sa karamdaman. Sana po pag gumagawa po kayo ng kwan po ay focus lamang po kayo sa inyong sarili at tiwala po na makukuhan po ninyo, mapapaandar po ninyo. Kung gusto po niyo talaga mapaandar po ito ay yung kuram po o kuram, sambitin po ng 9 na beses po yung kuram, tapos isunod nyo po yung orasyon po. Ang kuram na ibig ko sabihin po ay nagpapaandar po ng orasyon po yun na naghihigop po ng kapangyarihan po yun na ikwan sa orasyon po na inyong gagamitin. Kung halimbawa yung gagamitin po nyo ay halimbawa ito yung gagamitin po ngayon na aking i-upload po, usalin nyo lamang po yung kuram ng 9 na beses, isunod po yung orasyon po ng 3 beses. Ang ibig kong sa kuram po ay kuram iyom ginisim inuwam binurim kisaram huyim imdi samaratum maksum okram bikrim. Dapat po yun po ay yung isa ulo po yun, napaka-importante po yun, magagamit po sa panggamutan po yun, pangkalahatan po yun. Magpapaandar po ng kapangyarihan po yung kuram po. At una po sa lahat po ay huwag pong makalimot pong mag-antanda. Ang pag-antanda po ay halimbawa po sa ngalan ng Ama, sa ngalan ng Ama at sa Anak at sa Ina at Espiritu Santo. Amen. Yan po ang pag-antanda po na aking ginagamit po. Ang orasyon po ay Ikram, Idaam, Idram. Ikram, Idaam, Idram.
Ikram, Idaam, Idram. Tatlong beses po salin po. Napakabisa po itong orasyon na tagaliwas ng tatlong persona sa lahat ng kapanganiban. At marami pong kapangyarihan po ito na salita. Pag nakagat ka ng ahas, ay iihip mo lamang po sa nakagat ng ahas na tuka. Ang ahas po ay sa pangatlong araw po patay ang ahas po. At pambakod din po ito sa buong nasasakupan upang hindi makapasok ang masamang mahika na nagbibigay ng sakit at karamdaman. Ang pamproteksyon po ito sa buong pamilya. Kaya napaka-importante po ito. Kaya yung mga naniniwala po dito sa pinagkaloob ko mga orasyon po ay maraming salamat po sa inyo lahat. Magtiwala lang po kayo sa sarili at focus po kayo sa inyong ginagawa at pag-focus po kayo sa ginagamit po yung mga orasyon. Huwag yung paglaruan para hindi po kayo mabusong. Gamitin po lamang sa tama na proseso. Sinusulat ko sa notebook po para malaman po ninyo na ito po yung tamang proseso po para inyong kopyahin at magagamit po nyo ito. Pangkalahatan po na magagamit po ito. Kaya maraming maraming salamat po sa pagtitiwala po ninyo ng Hiwaga ng Pangasinan. Sana po suportahan nyo palagi ang Hiwaga ng Pangasinan. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon. Sa mga baguhan po, maraming salamat po. Ang halimbawa po, ang sumusuporta po ng Hiwaga ng Pangasinan po ay maraming darating na blessing po sa inyo na darating po. Maraming salamat po sa inyo sa pagtitiwala po. Shout out po sa inyo lahat at God bless po sa inyong lahat.